So, hello, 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 hello mga langga guys. For today's video ay gumala tayo sa mall kasama aking kaibigan na isang Ilongga din. So, ayan na nga guys, no, dahil Labor Day dito sa US ay maraming sale. Ito yung mga inaabangan namin mga guys, no, kapag ka merong mga sale, ayan, yung Victoria's Secret, ang ating happy place, ang ating collection. So, syempre, may nakita kaming dalawang lalaki dyan guys na mimili ng mga panty. Natatawa kami ng kaibigan ko kasi binibitin-bitin nila yung mga underwear siguro para sa kanilang mga asawa. So, alam nyo guys, ang gaganda ng mga underwear nila sa Victoria's Secret. Ang dami ka mapipilian dyan. Tapos, syempre, ayan, mga bra. Maraming sale ngayon guys kasi nga Labor Day. Tingnan nyo yung mga bra. Ang gaganda. $25 na lang yan guys. $25, $25 lang. Ayan, tingnan nyo naman mga push-up bra yan mga langga. So, ayan. Ang gaganda ng mga design nila guys. So, ayan. Hindi ako bumili kasi marami naman ako ng bra. Ang binili ko lang ay underwear, tapos nabili ako isang dress, tsaka dalawang bag dyan. Ayan, tingnan nyo, ang gaganda, di ba? Oh. Marami pang isi-sale yan guys, lalo pa sa ano, sa Black Friday. Yan ang abangan natin. Ang Black Friday is November guys. Super sale yan sila guys. Ayan, tingnan nyo. Ayan, mga bag. Tingnan nyo naman guys, oh, kung gaano kaganda yung mga bag. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo mga guys. Tela yan siya guys. Tsaka ano yan, $25 lang. Kaya kumuha ako ng dalawa dyan. Isang green, tsaka isang black. Maganda rin yung parang light purple siya. Pero dumihin kasi. Kaya ang kinuha ko ay yung green tsaka black. Kasi ipamimigay natin yan sa ating mga pamangkin na nag-aaral sa Pilipinas. Matibay yan siya guys kasi tela talaga siya. Ang ganda. Sobrang ganda niya talaga. Nagustuhan ko rin. Ayan o, tingnan nyo. Minsan lang yan sila nagsisale ng mga bag guys. So, ang regular price niya is $40. So, nakuha na lang natin ng $25. Maraming tao dyan guys kasi maraming sale nga. Ayan o, oh, mga underwears, mga t-shirts, mga bra. Ayan. So, dyan tayo sa ating happy place, Victoria's Secret, ang ating favorite. Pati yung mga lotion at body mist nila guys. O, tingnan nyo. 5 piraso for $42 na lang guys. Pero hindi ako bumili yan guys kasi hihintayin ko mag-sale yan sa Black Friday. Bababa pa yan guys. Minsan $5 na lang yan siya pag nag-super sale sila. Ayan. So, last nating bibilhin yan kapag isasarado na natin ating box. So, ayan guys. Marami kang magpipilian dyan guys. Ang ganda ng ano, ganda ng product ng Victoria's Secret guys. Ayun. So, ayan, nakauwi na kami ng kaibigan ko. Hinatid niya ako dito sa bahay.
At nakauwi nga kami ay 6:30. Alam nyo, naulanan kami, mga guys. At yan ang ating nabiling bag na green from Victoria's Secret. Green tsaka black. Ayan, guys. Matutuwa na naman ang aking mga pamangkin dahil may padala na naman tayo sa kanila. So alam nyo guys, ang sarap sa pakiramdam, no? Kapag ka nakapagbigay tayo. Ayan yung dress na nabili ko, guys. Maganda yan siya. Tapos naka-rubber shoes ka. Tapos syempre as usual ang ating collection underwear. May bago silang boy short na underwear, guys. Ayan o. Oh, di ba? Boy short. So bumili tayo ng 5 pieces for $30. So ayan. Napunta tayo sa H&M. Ayan, guys. Muntik na kami masaraduhan, guys. So ayan, nabili ko ng $999. Yung leggings, $999. Yan. Tapos yung t-shirt ng asawa ko ay yung isa $899. Tapos yan. Hindi ko napansin, guys, na yung isa hindi pala sale, $15.99, pero okay lang, regular price nila. Para yan sa asawa ko, guys. Kapag nag-shopping ako ng para sa akin, syempre binibilhan ko rin yung asawa ko, di ba? Yan, para yan sa kanya, sa ating mahal na asawa. So ayan, guys, naulanan kami ng aking kaibigan, di namin alam na umulan. Pero ang pinakamarami akong nabili, guys, dito sa Forever 21. Super sale ang Forever 21. 50%, 60% sila, guys. So ayan, tingnan nyo yung mga cycling nila, guys, oh. Ang kapal niyan, tsaka yung garter niya, makapal yan, yung gusto ko mahaba. Tapos, yung price ay $4.99. So, nakuha na lang natin ng $2.99. Pati yung leggings na yan, guys, ang ganda. Makapal yung leggings nila. Oh, ayan, tingnan nyo. 50% yan siya, guys. Ayan, dami kong nabiling leggings at cycling. Ipapadala ko yan sa Pilipinas, guys. Ayan, nakuha ko lang ng $249 yan. Para sa aking mga pamangkin na mahilig mag-legging cycling. Ayan. Pati yan, ayan guys. $3.99 lang yan siya, guys. Nakuha ko lang ng $149. Kasi nga 50%. So, ipapadala natin yan sa Pilipinas para sa ating mga pamangkin. Ayan. Dami kong nabili dyan sa Forever 21, mga cycling leggings, tsaka yung spaghetti. So, ayan lang guys for today's video. Marami tayong nabili. So, ayan lang. Tas, ayan lang guys. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood palagi ng aking mga videos. Thank you, thank you guys for watching. Bye-bye.